takot love? ay si Lobby love hindi Lobby Lobby one more Punta kay mama Punta kay mama Lobby Punta kay mama, Lovey. mama? Huh? Balan sa Balan At, tayo. Oh, saka. One Ta Tayo be tayo Up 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 Ah oh, Go Kanina, ang ganda ng ano mo eh. Tulit, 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 tulit. One. Ah. Labi, Come. One. Ala, straight muna, straight. Straight, ah? Straight body. Body, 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 body. Ah, labi. Labi. Go, ah, uh, stop. Stop. Labi. ayaw. Kanina Kanina, na. kanina dami niyang hakbang Aktinya. eh. Oh, kani ka rito ka na? kay mama. One, two, ah. doink, doink. Dalawa lang. <laughs> kanina, naka ilan yun? Ay, seven? Naka seven siya kanina eh. Sige. One, two, ay, ay, Oh. oh muna. Straight body muna. Ay, yun na, yun na. Ay, na, Alab. Alab, dali. hoy <laughs> Doon mama, kay mama. mama. Doon mama. Alab ba? Wala. magaling talaga si Lobby. Oo, oh, oh, tadi. Be! mama ko, hello Straight, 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 straight muna. Wag muna hakbang. Ah, ayaw na si lobby.